Ayaw niyo dagdag sa libaw.
Hindi.
Ay, sige ho, salamat daw. Sige, salamat.
Mabalik na lang daw ni Kuya.
Salamat daw. Dagdag lang nito sa libaw, mag-abili ah. Maganda ng baka. O timbagay, sasabit niya sa haba.
Isinagad ko sa'yo, pare.
Ay siya, dyan na.
Yun, may gwapong baka si boss dito, Indo.
Anak niya, Ashpol.
Ha? Anak ni Ashpol?
Pare, picture mo yung binili ko.
Gwapo. Magkano ang presyo nito?
twenty-eight media.
twenty-eight media na daw ito.
Ah, binibigay kita twenty-eight media lang.
twenty-eight media na lang daw ito binibigay ni kaya. Magandang umaga, mga Talongs T V. Ah, ito po nasa likod natin yung mga binibenta mga toreteng baka. Napakarami po binibenta mga toreteng baka ngayon. Mag-update tayo ng mga presyo ngayon. Ah, kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon pala ay August twenty-nine, huling araw ng Biyernes ng Agosto. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Yun, may gwapong baka si boss dito, Indo.
Anak niya, Ashpol.
Ha? Anak ni Ashpol?
Pare, picture mo yung binili ko.
Gwapo. Magkano ang presyo nito?
sixty-five.
sixty-five thousand. Yan. Anak daw ito ni Ashpol. sixty-five thousand ang Ma magkano?
Pagka forty-eight.
Tagpo forty-eight thousand.
Quality naman.
Oo. Ito na may mga tagpo forty-eight thousand kay R A Livestock. Yan. Tignan natin yung iba. Mga toreteng baka, tagpo forty-eight thousand ang halaga din sa mga baka ito. Babawasan pa naman yon? Babawas pa daw. Ayan. Quality naman ng mga pagkabaka niya. Oo. Mas bata-bata siya, no? Oo. Oh.
Pogi.
Pogi.
Yan talang, pogi-pogi yan.
Uh, poging baka ko. Quality naman eh.
Quality.
Junior Bull. Magkano kaya hinihingi dyan?
forty-one five.
forty-one five. May bawas pa naman yun.
May bawas pa naman eh.
Kaya natin ito kabila. forty-one five daw. Medyo bago, parang bagong tali lang siya, no? Naninibago pa. Ay, hindi naman. Yan. Gwapong baka. Binibenta pa ni Bossing.
Ba, may lapit trenta!
Yan. Binibenta pa niya.
Tubaw, bibigay mga bata.
Pare, napakaganda ng baka. O timbagay, sasabit niya sa haba.
Isinagad ko sa'yo, pare.
Ay siya, dyan na.
Ako'y nakikiusap ko sa iyo.
Pakiusap din ho, dinadaga.
Pasensya na. Talagang
Inaano namin sa inyo. Baka sakali pa rin kayo na may
Yan, tama naman ang klase.
masama. Pare, ang klase naman ang binibigay ko sa inyo ay napakaganda. Hindi naman pangit. Kuyan.
Pag may pinula ako sa inyo, pag may pinula pa, ay hampas yung tayo na.
Magkano ang tawad?
fifty-three.
Anong presyo?
fifty-four.
Ah, san libo na pala ang diferensya.
one K!
san libo na lang pala ang diferensya kay boss.
Tingnan, tingnan baka.
Ayan, sa ating baka. Puro mukha ng tao yung nakikita natin eh. Ayan. Gwapo naman ang baka.
fifty-three, fifty-four. Baka boss putol.
Ah, kay Kuya Gali. Baka ni Kuya Gali.
Case eh.
Maganda kinabukasan ng baka.
Hindi pa pumayag
Ay, di ka naman.
Yan! Ga, baka.
Kaya halaga sa'yo ng aking bata ay sixty-five.
Baka, oh!
sixty-five five, magkano binibigay ko sa inyo? fifty-two. Ikaw mag-isip kami sa binawas ko. <laughs> Ikaw mag-isip sa pagbibigay ko sa iyo pag ako hindi, hindi pa palamang.
Kung gusto'y mura, patula sa forty.
Yan!
Ay nako. Kung gusto'y mura, patula sa forty.
<laughs> Binigay ni Kuya. Patong daw sa forty ito, inaalok.
Kung gusto'y mura.
Ay, saan ka lalagay?
May tukoy pa akong mura. Mura lang asawa mo.
<laughs>
Yeah.
Ayan.
Wala akong problema yan kung wala kayong patama.
isang libo na lang diferensya.
Wow, lugi yan.
Kaya siya sabi ang tagumpay ay nandito sa bakang ito. May kinabukasan.
Baka kayo may sarte.
Wala kayo makasukasuhan yan. Ang tagumpay ay nandiyan sa bakang iyan.
fifty-three.
O, oo.
fifty-four.
Bakit?
Iniikutan ni Kuya.
Yan, yan na. Hila na totoy.
isang libo lang diferensya, hindi nagdagdag ang buyer.
Isang libo.
Ayan. Gwapo naman ang baka. May, may, may lahi talaga siya.
Hindi, nalag, hindi sila lalagay sa magandang klase.
Natago nga yung magawa. Ah.
Pag magandang baka, doon kayo sumama.
Ah.
Parang sabong din lang yan.
Iya. <laughs>
Doon ka sa maganda pupunta, hindi sa Tagalog.
Iya. Ano, nakuha din?
Hmm.
Ibang nakabili?
Tipo, nangihina ako sa isang libong piso.
fifty-four.
Ay napakagandang baka.
Ayan. You know, sila nabili ni nabili din. fifty-four. Sino nakabili ba si ikaw? Ah, si Bossing. Ay, pala si Boss na nakabili. fifty-four nakuha din yung bakang yun. Ibang nakabili. Ay, uh, mga ito po ba torete pa? Torete, torete balagbagin na. Balagbagin na. Ito daw po ay uh, binibigyan ni Kuya Danny ng patong sa forty-five thousand is Kuya Danny. Ilan na pong baka nyo ngayon natitira? dose na lang. Ah, nakabenta naman na pala. So ay patong sa tagpo forty-five thousand, mga balagbagin ng mga baka. Binibenta ni Kuya Danny. Ay, uh, may mga baka si boss dito binibenta, mga balagbagin. So ito yung mga galing norte na din po, ano? Mga bakang norte. Pula, itim at puti. At may dayupay. Mga magkano yun po ng mga ganito baka nyo? Magkano ang mga presyo? fifty thousand. Ito ay uh, fifty thousand ang halaga, partidahan na siya. Eh, humiga na yung isa. Ay, shoutout kila boss. <laughs> Shoutout kila bossing. Uh, subscriber natin.
Nasa maganda pa rin baka
Tagalog ng mga baka si boss dito binibenta.
Bossing, magkano ito mga baka mo ganito?
Pato na sa tagta thirty, kuya.
Patong sa tagta thirty. Ayan, mga binibenta pa ni Bossing. Mga Tagaloging baka. Binibenta pa. May yatang yung ano eh. Yung may maganda mga baka si Boss na matataba. Mga ito ay Brahman ng lahi. Ayan o. Quality naman ng katawan, mataba na siya. Kasi ito ay may isang puting baka din. Saan galing ito mga baka mo? Ha? Ay, hindi mo alam kung saan galing. Pero magkano ang presyo nila? forty-five thousand. Partidahan na siya. Ito ay forty-five thousand, partidahan na. Babawasan pa naman. Babawasan pa. Ito daw ay partida forty-five thousand, babawasan. Maganda naman, ito yung matataba na siya. Binibenta pa nila bossing ito.
Tay, baka rin makakasama, tay.
Binibenta pa. Yung may Hulandis na baka dito. Boss, magandang umaga.
Boss, ayos lang. Magandang umaga.
Oo, oh, magandang umaga.
Eh, ako lang walang binta pa. Ako ginagis lang.
Iyon lamang.
Ay, mahirap na.
<laughs> Patumal ba?
Wala pa eh.
Magkano itong Hulandis mo ganyan? Magkano? Mag... Ay pala, may inaalok pala si Bossing.
Magandang baka, bossing. Yan.
Ah. Yan. Magkano yung Ulandis mo ganun? Magkano yung Ulandis mo? Magkano yung presyo nun?
May tawad na thirty-eight, binibigay ng forty-one.
Ah, forty-one ang halaga. thirty-eight daw ang tawad. Iaalok pa ni Bossing. Ito namang natitira ito magkano?
O, sa forty tawad.
Bawas sa forty ang tawad.
Pare, kukunti na ang
Kasi boss dito nga pulang baka. Ang lahi nito?
Brahman.
Bravo. <laughs> Pulang baka, maganda naman, maganda katawan. Yan o. Mabilog siya. Torete pa lang, quality naman. Magkano? sixty-two. May bawas pa. Babawasan. sixty-two thousand daw ang halaga nito, babawasan. Yan. Ganda naman ang pagkabaka. Yan, mataba na siya. Binibenta pa ni Bossing.
Babawas. Hindi naman dadagdagan.
fifty-five daw ang halaga nito.
Makakapagsabi, boss, kung magkano maaari.
Doble five.
Makakapagsabi kaya. Magkano kuya maaari, ha?
Na ayaw. Ayaw.
Kailangan magula.
fifty-five binibigay ito.
Hindi ka na magtula ng bakit magula na hindi ka na mag...
Tinatawa.
Ayan. Hininingin pa daw.
Nahihingi pa para talong.
Okay, patungan mo sa fifty-five. Para malaki kumaray.
Tayo tayo nakablog eh. Huwag pa sabihin, maling eh.
Ba, tumagay.
Ay, eh.
Talong diyan!
fifty-five thousand.
Tuloy eh. Makikita ang barat at saka ang makunat.
<laughs> Hindi na nagtawad si Kuya.
Tingin muna daw.
Ah, titingnan muna. fifty-five thousand ang halaga ito, babawasan.
fifty-five. Patong sa forty-five, patong.
Ayaw niyo, hindi. Ayaw niyo dagdag sa libo. Ay, sige ho, salamat daw. Sige, salamat.
Mabalik na daw ni Kuya.
Salamat daw. Dagdag lang nito sa libo, baka baka bili ah. Ato toy.
forty-eight ang tawad.
Yo. Usay.
Kaya po binibigay na forty-nine.
Baka, kayo na lang ang katambal nyo.
Gulang na. Dagdag sa libo yun para mabilis.
Yan o. Na.
fifty-five. Yan, fifty-five. fifty-five po ang tawad.
Kahit limandaan, di makakain sa inyo. Tali baka, tali. Walang problema. Limandaan piso lamang.
Kuya, fifty-seven, bili yan.
Ayan o. forty-eight ang tawad, hindi kinon din na nagkasundo sa limang daang diferensya.
Malubin pala dyan, boss. Ano ba? Malubin. Purti ako. Panig naman dyan. Makablog tayo, makablog tayo, boss. Oh, sige. Boss, magkano sa mo talaga? Oh, papapanood tayo. Sulit mo na.
Pwede tayo sa akin.
Wow. Ano? Ay, hindi ko.
Yung tinawaran kanina na, na bossing.
Ayan, tali na ninyo.
Papadagdag nila si bossing.
Tali na ninyo. Oh, tali na ninyo. Ako po, ito mabait dito. Mabait dito. Ang loob ng pamilya na. May sinuso.
forty-eight ang tawad kanina. Si bossing lang pinakatrato.
Pare, pagkatay ka karga, ate, papagting na lang baklaw.
Papadagdag na lang si bossing kung magkano.
Pamahal pa sa inyo. Wow. Sige, tati kayo, adjust na. Pwede tusukan pa. Pwede na. Ba, paano hindi pwede tusukan niya?
Hmm.
Ano ba, kukunin na? Taturo lang po niya ang lahat.
Natural lang po yun.
Kukunin na.
Si, na ano mo? <laughs> Tinitingnan maigi ni Kuya yung baka.
Go.
Punta, buwasan ko pa.
Tama.
Buwasan pa.
Tagal sa dalawang niya.
Kay kilo natin, oh. Ay, pato sa fifty-five. Buwasan ko pa ulit.
Ano? Magkano? Ika nga talaga yan. Isa, isa na yun. Isa na yun eh. Kakain ito ko eh.
forty-five. Oh, yan.
Ano?
forty-five, oh. Oh. Kaya ka pagbibigyan ko, forty-five, ma mahal sa inyo.
Ano?
forty-five.
Mabait ang baka.
<laughs>
Gandang iya. Gandang iya. Kaya namang yung mukha ng baka ito. Bisig pa bata mag-alaga. Ah! Dagdag limandaan.
Kuya, forty-eight five.
Sige, kuha.
forty-eight five.
Sige, kuha.
forty-eight five. forty-eight five. Binigay na ni Bossing. Kasundo na sa bakang ito. forty-eight five, kasundo na. Si Bossing din ang nagwagi.
Carlo! Ilipat mo rin, Carlo! Uy! Ilipat mo!
Eh.
Ay, go na.
Oo, oh, isa pa.
Sila Bossing.
Oh, bibigay.
Saan Bossing ang dala na baka nyo? San Antonio. Yan. San Antonio dadadala namin na si Boss ito mga toreteng baka. Ay, dalawang pula tsaka isang dayupay. Magkano presyo nito?
Patong sa mga tig thirty-five.
Patong sa tagta thirty-five thousand. Yan, mga bakang Quezon. Galing to Lucena, no? Yan, mga binibenta pa mga galing Lucena. Binibenta pa ni Boss dito mga Tagaloging baka. Isang puti at isang pula. Magkano mga baka mo ganyan? Magkano?
Lagi sa kinta.
May tagta thirty. Then may tagta thirty mga baka. Ayan. Mga Tagaloging baka. Binibenta pa na may tagta thirty.
Media na lang, oh.
Magkano pa yan?
twenty-eight media.
twenty-eight media lang daw ito.
Ah, binibigay nito, twenty-eight media lang.
twenty-eight media na lang ito binibigay ni kaya. Ayan.
twenty-eight media lang ito, twenty-eight media. Binibigay.
Mahaba ang pagkabaka niya.
Talaga sadyang lalaki po yan, oh.
Oo. Binibenta pa niya.
Barakong baraka, oh.
May mga binibenta si Kuya mga Tagaloging baka dito, malalaki na.
Sa mahigit apat na po ikaw.
May tagpa forty thousand daw ito. Ito pa yung pangkatay na ano? Alagay pa rin, pwede pa rin alaga. Pero mamatataba na siya. Oh. Ito daw ay may kita tagpa forty. Pangalaga pa mga Tagaloging mga baka. Binibenta pa ni Kuya ito.